Record-breaking na 6.3 million tweets ang naitala ng hashtag na AlDub the Abduction sa loob lang ng 24 oras. Dahil yan sa overloaded na kilig sa unang paglalapit nila Alden at Yaya Dub. Ang tanong, malapit na nga ba ang tamang panahon? Narito ang aking chika. Halos magwala ang AlDub fans sa Eat Bulaga Studio at sa mga tahanan ng muling magkatabi sina Alden Richards at Yaya Dub sa kalye serye ng Eat Bulaga. Kanya-kanyang analyze ang fans sa body language ni Maine Mendoza at Alden. Marami ring pumuri sa acting ni Wally Bayola bilang Darius. Nang ma-interview ko ang pambansang Bae, inamin niyang bago magsimula ang show, hindi niya raw alam ang mangyayari sa kalye serye kahapon.
Wala kaming pressure talaga. Ang main objective lang talaga namin is makapagpaligaya ng mga nanonood.
Bawat reaksyon daw ni Alden, totoong totoo. Pati kaya ang kilig niya na makita niya si Yaya Dub?
Naningkit na gano'n, na gano'n. Eh, yun yung first time na malapitan eh.
Sa Instagram post naman ni Maine Mendoza, sinabi niyang wala rin siyang kaalam-alam sa mangyayari sa kalye serye kahapon. Hindi na rin daw siya nagtanong dahil gusto niyang makita ang tunay nilang reaksyon. Saan ka naman daw nakakita na pinadukot na, tumatawa at nagpapabebe wave pa? May pabiro namang post si Joey De Leon dahil daw sa pagdukot ni Darius sa AlDub. Ipinatawag tuloy siya sa Senado. Ang episode na ito ng Kalye Serye hindi lang sa telebisyon patok. Ang hashtag na AlDub the Abduction nagtala ng 6.37 million tweets in 24 hours. Tinalo nito ang hashtag na Love Wins na may 6.2 million tweets sa buong mundo nang ma-approve ang same-sex marriage sa buong Amerika nitong Hunyo.
Kung totoo man po yan, wala naman po akong ibang dapat pagpasalamat kundi sa lahat ng nagpatrend sa buong AlDub Nation sa buong mundo. Wala na po akong masabi.
Makakaasa pa po kayo. Yung 6 na yan, kayo pa rin po ang magdadagdag kung hanggang saan umabot. At yung idadagdag namin at ibabalik namin kasi yan sa inyo. Asahan nyo po, pagbubutihin pa po namin. Maraming maraming salamat po.
At ngayong tila napapadalas na ang paglalapit ni Alden at Yaya Dub,
Huwag po kayo mag-alala. Yun na yun, palapit na palapit na. Dadating na ang tamang panahon. <laughs>
Tuloy-tuloy pa rin ang pagpapakilig ng pambansang Bae si Alden Richards sa kanyang mga tagahanga sa iba't ibang panig ng bansa. Kanina, dinayo ni Alden ang mga fans sa isang mall sa San Jose del Monte, Bulacan. Punong-puno ang lugar at sobrang dami ng tao na halos wala na talagang galawan. Sa sobrang siksikan, kinailangan pang isakay sa ambulansya si Alden para lang maipasok sa mismong activity center. May ilan pang hinimatay pero agad namang nalapatan ng first aid. And that's it for our Sunday.